Ayun o, update tayo dito sa mga pinto na mga pinipinturahan. Ito yung pinaka final na kulay. Ito yung sample namin. Ito na yung napili ng may-ari na kulay. Meron na kami ditong na-finish na. Nakatapkot na to. Dead flat lang siya mga kapatid. Kaya hindi siya masyadong makintab. Maganda siya tingnan. Ayan o. Ganda na pagkaka-finish nito. Ganda na. Pati yung pinaka hamba niya. Yun yung kulay niya. Halos mga naka-prepare na lahat ng mga pinto. Nakaliha na lahat. Kulang na lang to sa top coat. Dito. Dito halos na finish na rin to. Top coat na rin ito. Basa pa. Ayan o, ganda ng kulay. Lagay na rin dito yung pinaka headboard. Ito area ng kama. Kakaroon ng ilaw dito sa ibabaw.
Ito yung pinaka mga hamba. Batak sarado ng polytop to. Hindi siya pwedeng kulayan lang, i-haspi lang. May mga bolt dito. Bolted lahat ng mga hamba kaya kailangan batakan to. Batak sarado siya ng polytop bago masilian ulit. WPC na rin dito lahat ng harapan. May right side. Ceiling. Meron na rin ditong bricks. Ang dami pa. Marami pang gagawin dito. Habang palapit na patapos yung bahay, doon mo makita na mabagal. Halos painting na lang naiwan dito. Halos mabuo na lang lahat nito ng mga WPC. Painting na lang. Tsaka dito sa may pinaka bubong dito. Kakaroon pa ng glass dito. Tsaka ceiling. Dito WPC din dito. PVC din to. Tubular na PVC. Dito halos bathtub na lang kulang dito. Tiles na rin lahat. Dito granite. Pabalot na lahat ng mga cabinet dito. Safety sa mga talsik ng pintura. Kaya binalot lahat to.
Dito, sliding dito. Sliding din dito. Pinaka-pantry. PVC din to na tubular. Ayan. Lahat nito, yung kasama nito sa basement, PVC lahat to. Halos mga lahat nandito bandang dulo. Dito, lahat ng area ng side na dito, WPC din. Pati dito. Kulay brown. Pati dito, ilalim ng hagdanan. Yung side na to. Pati yung pinaka-pinto niya. WPC lahat to. Pati yung pinto nito, WPC din. Ginagawa na yung pinaka-framing niya.